Kahapon kasi hindi na kami pinagtanong sa Office of the Vi- uh, Office of the President. Tapos ngayon naman, wala naman yung wala naman yung Office of the Vice President para tanungin namin, Madam Chair. So Madam Chair, hindi ko maintindihan kung bakit yung two highest position in the land natin ganito sa ating budget hearing sa Kongreso, no? Ah, Madam Chair, isang insulto sa mamamayang Pilipino at sa mga kinatawan dito sa loob ng Kongreso na hinalal ng mamamayan.
Madam Chair.
Ano? So, ibig sabihin, wala po ni isa na dumating from the Office of the Vice President para sumagot ng mga tanong ng ating mga uh, colleagues, Madam Chair.
That is correct.
Ah, Madam Chair, kahapon kasi hindi na kami pinagtanong sa Office of the Vi- uh, Office of the President. Tapos ngayon naman, wala naman yung of- wala naman yung Office of the Vice President para tanungin namin, Madam Chair. So Madam Chair, hindi ko maintindihan kung bakit yung two highest position in the land natin ganito sa ating budget hearing sa Kongreso, no? Ah, Madam Chair, isang insulto sa mamamayang Pilipino at sa mga kinatawan dito sa loob ng Kongreso na hinalal ng mamamayan. Ano? Ang hiling natin makapagpaliwanag ng accountability at ang hiling natin ay maglinaw, no, ng mga, kasi marami pa po tayong tanong kaugnay dito. She may not like our questions last hearing, Madam Chair. She may not like be, she may not like be, she may not like being questioned about the O V P expenses. She may not like, she may not like, she may not like sitting with us here in the House. But Madam Chair, she is accountable to the people and she has this sworn duty to the Constitution, being the head of the agency, to be here, no, para po ipagtanggol or ah, malaman natin yung budget niya, Madam Chair. So yun lang, Madam Chair, as a manifestation. Thank you, Madam Chair.
Thank you, uh, Madam Chair. So, ang ibig sabihin nito ay kahit na binigyan natin ang Office of the Vice President na second round, no, second time around na ah, magpaliwanag do sa budget at ma- ma- magkaroon tayo ng ano, pagkakataon na siya ay matanong dahil ito naman po talaga yung mandato natin dito sa Kongreso, no, mabusisi yung budget. So ang ibig sabihin po nito ay binoboycott niya tayo. Pagboboykot ito, Madam Chair, dahil wala pang akong natatandaan na ahensya ng gobyerno o executive branch na binoykot ang Kongreso dito sa ah, dito sa budget ano na hearing and deliberation. So ang ibig sabihin, Madam Chair, ano to, no? Betray- betrayal of her oath of office. Kahapon na- nakita ko yung kanyang video na ginagalang niya yung um, ah, yung power of the purse ng Kongreso. Alam na alam niya na tayo po yung nag nag nag-allocate or nagbabudget or nag-approve ng budget ng lahat ng ahensya. So dahil pinapaubaya niya na sa atin ito, na hindi niya man lang i-defend. Kasi ang laki-laki nung, ano na, Madam Chair, yung budget for socio-economic program delivery, socio-economic projects and stakeholder. Ang ibig sabihin ba niyan, inaabandona niya na yung pinaplano niya siguro na, na mga constituents niya na bibigyan niya nitong mga programs na ito. So, Ma- Ma- Madam Chair, so ah, ang, ang problema dito, no, talagang Bratinela, Bratinela to the max, no? Na ayaw na ngang matanong, no? Umiiwas sa mga tanong. At eto pa, no, kapag um, um, gusto nating tanungin, eh, parang nag parang ah, uma- oh, hindi uma-attend doon sa ano, no. Kaya talagang um, Madam Chair, <laughs> ah, siguro later on kung ano yung um, later on na lang po, Madam Chair, yung aking magiging pasya, no, dito sa magiging budget at recommendation sa budget ng O V P. So pasensya na po ang taong bayan, binoykot tayo <laughs> ng Vice President.